Good morning, good morning mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Update ulit dito sa YouTube channel. Edison Mariano alias MAO po ng Igorot. Shout out po yung mga nagmumutya, naggagarapa, nagsisenyor belt, at nagmimedalyon, mga naggagamot. Shout out po sa inyo. Good morning po sa inyo. Good evening, good morning sa mga OFW natin na nanonood. Update ulit po dito. Naglabas po ako, mga kababayan, naglabas po ang tribo ng Babaylan ng paggagamot na bihira po matagpuan. Kung naalala nyo po si <clears throat> Artor Sulom na yung ginagamit niya na panipit o kwintas, sa akin po nanggaling po yun, mga kababayan. Naglabas po ulit isa. Naglabas po ulit, mga kababayan, ng mga bertod o bertutis. Yan. Naglabas po ulit sa paggagamot. Pagtangan mo po ito, mga kababayan, ay sagisag ng doktor ng likha. Kwintas po ito, mga kababayan. Ito po yung paggagamot. Mga paggagamot po na supremo. Ito po yon. Sa paggagamot po ito, mga kababayan, mga naggagamot po dyan. Naglabas po ulit ng tribong Babaylan. Siyempre, hindi mawawala sa atin yung langis de gera na pinagsanib ng liklay ng Thailand at liklay ng Pilipinas. Tinanggal ko na po yung gamit, mga gamit ko po. Iisa na lang po yung gamit ko na kwintas. <clears throat> Tapos naglabas po ako ulit ng aserong bakal sa gitna ng dagat na umaapoy. Umaapoy po ng paningin ng mga mangkukulam, mangbabarang, mangdadawdaw, aswang. Pagsuot mo po ito. Ito po yung bracelet na aserong bakal.
Yan. Ang nakalagay po dito sa gitna-gitna niya po, mga kababayan, ay pandakaki. Yan. Mga pandakaki po yan. Ito. Pero po ito, aserong bakal na umaapoy sa gitna po ng dagat. Yan. Tapos, <clears throat> supremo ng mutya na binabantayan ng mga duwende. Nandito po. Supremo na binabantayan ng duwende. Yan. Supremo. <clears throat> Nandito din po yung mutya. Mutya po ng kugon. Yan. Tapos hindi po mawawala ang tinatali kong salsagan po na alog. Alog po yan. Salsagan po, salsagan na alog. Oh. Baka sabihin nyo po ay singsing. Wala na po. Yan.
Mamaya, mamaya. Ano naman? Yan, sira! Ganda.
<clears throat> Nandito din po ang puno or ugat ng kahoy de gera sa loob. Ito po ang kwento kasi dyan, kaya ko po sinasabi. Ito, kaya ko po sinasabi na takot yung mga mangkukulam, mangbabarang, aswang o ano-ano man po. Kaya ko po sinasabi, mga kababayan, kasi subok ko po. Ganito po yan. Nakukuha po siya sa pinakapuson ng dagat, yung sa ipo-ipo. May bato po doon na hiwaga. Yung bato na yon, may tumubo po siyang kahoy na hindi po lumabas.
Nagkadahon po doon sa loob niya, nagkabunga po. May kahoy po doon sa loob na nag-iipo-ipo. Kumbira po, ito po <clears throat> yung bato, dito po yung tubig, nag-ipo-ipo po. Pinakapuson po yun. Nandito po yung bato, may sumuloy dito na puno, nagkadahon, nagkabunga dito po, banda. Tapos yung mga naninisid ng mga tribo, nakita nila na may dahon, may puno, may bunga. Ito po yon. Ang kinuha po ay lampasan. Lampasan yan mga kababayan, no? Oh. Lampasan po yan. Kahoy po ito. Kasalukuyan po na tinatalian ko. Yan. Lampasan po yan. Kahoy po yan mga kababayan. Oh. Ito po yung sa bala, sa itak, sa paggagamot. Ang dala niya po ito ay all around. Lampasan po ito sa mga LTO. Lahat po ng pagsubok sa buhay, lampasan po. Kunwari, naiipit ka na, naiipit ka, pwede mo po itong gamitin. Ang nagsusumpa, ang nagkukulam, nagbabarang o anuman, ibigkas mo lang po ang pangalan mo na linisin kung ano yung tao na nagkukulam sa'yo. Ituro mo sa taas, tapos ihipan mo, ihilingin mo na iwagsi or tapusin ang ginagawang mangkukulam. Itusok mo po sa lupa. Itusok mo po sa lupa. Ibig sabihin po, ang matatamaan po yung mangkukulam. Yung kinukulam ka, matatamaan po yung mangkukulam. Lahat po ng gawin niya sa'yo ay mamapunta sa katawan niya. Hindi naman marunong maggamot yan, yung mangkukulam na yan. Pero pagka ito ay gamit mo, napaka-legit mga kababayan. Ako na lang po nagsabi 100%. Iisa lang din po ito. Iisa po ito. Iisa din po ito. Ito ginawang bracelet. Ito ginawang kwintas. Yung sa akin, ito po yung sa akin. Ito. May butas din po yan mga kababayan. Ito po yung butas niya. Diyan, nakatali lang po. Iisa lang din po ito mga kababayan.
Iisa lang din po yan. Mas maporma lang po ito. Yan. Tapos nandito din po yung mutya ng nagtitilaok na ahas. Ito po. Yung nakukuha po dito sa batok niya, yung kung tawagin sa amin ay yung ahas na, kung tawagin sa amin ay yung ahas na may palong. May palong. Oh, palong bang tawag sa Tagalog nun? Yung ahas, may palong po, may palong na nagtitilaok siya. Hindi naman yung masasabi na tilaok na malakas na parang manok. Kumbira siya ay parang napupunit na damit. Yan. Ito po yung nakuha po doon sa batok niya. Yan. Ito po yon. Yan. Napakainam po ito tangan sa sabong, negosyo. Dala niya po lahat po ito ka all around. Yan. Kunti na ito lang po yung may pakita ko po sa inyo, pero talagang bertod talaga. Bertod talaga. Ang langis pala na ito ay may kahoy po na ganito. May kahoy. May kahoy po na ganito. <clears throat> Mga kung tawagin kasi sa amin itong bracelet, pag nakumpleto po ito, katulad po yung in-upload ko po na dati yung bracelet, katulad po yung in-upload ko po, libon, kumpleto po yon. Isang set po yon. Isang set po yon na kumpleto. Kumpleto po yun na isang set na bracelet. Ito is dalawang klase lang din po ito. Pandakake at saka bracelet. Tapos ito naman po yung kwintas. Anong tawag ito? Lampasan. Ito yung mga inahabol o kinukuha ng mga nag-aanting sa Bisaya. Basta parting Bisaya, mga Surigao, mga Zamboanga, Jolo, Jolo Sulu, mga ganyan. Ganito po yung kinukuha nila. Yan, ganito po yung kinukuha nila. Napakatigas na kahoy po ito mga kababayan, mga kantingero, kantingera dyan, napakatigas po. Ganito po yung hinahabol nila na kahoy. Ang masaklap po, loob po ng dagat na nakukuha. Hindi po ito yung mga nasa labas po ng dagat. Puson po ng dagat, mga kaantingero. Yan. Tapos ito po yung kwintas naman. Yung kay <clears throat> kung si Arthur Salom, yung ginagamit niya pong ganito, ako po yung nagbigay po sa kanya. Yung ginagamit niya pong ganito, ako po yung nagbigay sa kanya. Saglit lang po ang paggagamot. Pagka inilapat mo o ano, anang-ang o sisigaw po agad. Ito din po yung ginagamit na pang-opera. Ibig sabihin po, pagsuot mo po ito, pwede kang maging doktor na mag-oopera. Ituturo din po kung paano yung formula, kung paano mag-opera ng tao, mga bukol o ano, sakit sa puso, ano, sa ulo. Ito din po yung pasingaw. Ibig sabihin po, papasingawin lahat po ng katawan mo, sa mukha, tiyan, pasingaw ang tawag. Ito din po. Ito din po ang nagsasalag sa mga nagpaparaya. Ibig sabihin po, pagka isuot mo po ito, ang nagpaparaya, kunwari, ipaparaya ka nila kung saan. Ito din po yung salag niya. Ganito po yung ipinadala ko kay brother na yumao na Arthur Solom. Yan. Salamat mga kababayan, mga kaantingero, kaantingera dyan, mga Luzon, Visayas, Mindanao, sa panonood sa aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Salamat po sa inyo.